Kapatid, saan aabot ang pagiging fan mo? Sa MOA Arena? Araneta? O di kaya sa sementeryo? Literal na patay na patay ang umano'y fan na ito ng yumaong aktor na si Rico Yan. Sa video kasi na ibinahagi niya, ipinakita niya ang pagdalaw niya sa puntod ng namayapang aktor. Pabalik-balik itong naglakad sa paligid ng puntod at niyakap at hinimas pa ang lapida nito. Sa larawan namang ito, ibinahagi ng isang netizen ang ratings ng experience niya sa pagbisita sa puntod ni Rico sa sementeryo. Caption niya, "First time kong pumunta dito, walang tao, ang ganda ng ambience, nape-feel ko ang presence ni Rico, parang binaback hug niya ako. Rating 9 over 10. Babalik ulit bukas." Ganito rin ang ibinahaging larawan ng isang pamilyang ito na tila nag-reunion sa puntod ng aktor. Yan ang trending ngayon sa social media kung saan maraming netizens ang nadismaya at sinabing tila ginawa itong tourist destination ng iba. Umani ng maraming batikos mula sa publiko ang trend na ito. Anila, for clout lang at tila ginagawa lamang ang mga ganitong content para makakuha ng atensyon. Kabastusan at kawalan ng respeto ito sa namayapa na. At dahil nga viral ito ngayon, may ilan pang gumawa ng sarcastic post kung saan nilagay nitong nananawagan si Rico Yan sa publiko na huwag nang istorbohin ang kanyang puntod. Pabirong text dito, "Let me rest in peace." Sumikat si Rico Yan noong late 90s at nakilala sa kanyang pagganap sa mga pelikulang Mula sa Puso, Got to Believe at Dahil Mahal na Mahal Kita. Pumanaw ang aktor noong March 29, 2002. Hindi pa matukoy ang pinagmulan ng nasabing trend, ngunit may mga espekulasyon na tumaas ang interes ng mga tao sa yumaong aktor dahil sa paglabas ng clips ng kanyang mga pelikula sa ilang social media sites tulad ng TikTok at X. Kapatid, dalawin niyo na lang ang social media pages ng News5 para maging updated sa mga trending issue. Ako si Nicole Chotico, News5 Digital.